Magandang araw, Parañaque! Ako si Carmina Manalang at narito na naman ang weekly news recap ng Parañaque Ngayon. Hatid sa inyo ang mga pinakamahalagang balita sa ating lungsod ngayong linggo. Umpisahan natin sa magandang balita para sa mga naghahanap ng trabaho. Nagsagawa ng Department of Labor and Employment, PESO, Parañaque at ang lokal ng pamahalaan ng Job Start Orientation sa Parañaque City Hall.
Matagumpay na isinagawa ang Job Start Orientation at Employers Memorandum of Agreement Signing nitong Martes ng umaga, Hulyo twenty-nine. Pinangunahan ito ng Department of Labor and Employment, PESO Parañaque at ng pamahalaang lungsod na layuning bigyang gabay ang mga job seeker at patatagin ang ugnayan ng lokal na pamahalaan sa mga partner employers.
Samantala, para naman sa mga nais bumoto sa darating na halalan, bukas na ang voters registration sa parehong distrito ng Parañaque. Para ito sa mga bagong botante at sa mga kailangang ayusin sa kanilang record.
Narito na ang schedule at mga detalye para sa mga nais magparehistro bilang botante sa lungsod ng Parañaque. Sabay-sabay na isinasagawa ang voters registration sa una at ikalawang distrito, kaya siguraduhin alam ang tamang lokasyon at petsa ng pagpaparehistro. Paalala sa mga pupunta, magdala ng valid I D at i-print na ang inyong application form mula sa COMELEC website.
Kasunod niyan, nilabas na rin ang schedule ng Special Register Anywhere Program o S R A P. Gaganapin ito mula sa Agosto uno hanggang pito.
Bilang dagdag sa regular na voters registration, inilabas na rin ang schedule ng Special Register Anywhere Program o S R A P para sa Agosto one hanggang Agosto seven. Layunin ng S R A P na gawing mas madali ang pagpaparehistro para sa mga nais mag-apply ng bagong registration, correction of entries, change of name o civil status, reactivation at transfer mula overseas. Paalala, hindi saklaw ng S R A P ang lokal na transfer ng registration.
Mula sa pagpaparehistro, dumako naman tayo sa tulong direktang hatid sa mga naapektuhan ng pagbaha. Tuloy-tuloy ang house-to-house relief distribution sa iba't ibang barangay sa lungsod.
Patuloy ang house-to-house relief distribution sa Parañaque bilang tugon sa matinding pagbaha na naranasan ng lungsod. Sa utos ni Mayor Edwin Olivarez at sa pakikipagtulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan, isinagawa ang direktang pamamahagi ng tulong sa mga tahanan ng mga naapektuhang pamilya. Ang operasyong ito ay bahagi ng programang Diretso sa Tahanan, Direktang Tulong na layong maihatid ang tulong ng mabilis at maayos sa panahon ng sakuna.
Kasunod niyan, nagsagawa rin ng pamamahagi ng mga sako ng bigas sa iba't ibang homeowners associations.
Namahagi ng sako-sakong bigas ang pamahalaang lungsod sa mga Homeowners Association bilang bahagi ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng matinding pag-ulan at pagbaha. Pinangunahan ito ng External and Homeowners Affairs Office katuwang ang iba't ibang sangay na lokal ng pamahalaan. Layunin ng distribusyong ito na matugunan ang agarang pangangailangan ng mga residente kasabay na patuloy na pagbibigay ng suporta ng lungsod sa mga apektadong komunidad.
Habang nagpapatuloy ang relief efforts, may paalala rin para sa mga tindahan at mamimili. Ipinatupad na ang sixty araw na price freeze sa lungsod simula Hulyo twenty-seven, sakop nito ang mga pangunahing bilihin.
Ipinatutupad na ang sixty days na price freeze sa Parañaque simula Hulyo twenty-seven kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity sa lungsod. Alinsunod sa Price Act, bawal ang anumang pagtaas ng presyo sa mga pangunahing produkto sa panahon ng kalamidad. Kasama rin sa price freeze ang mga gamit sa eskwela at construction materials. Mananatiling epektibo ang price freeze hanggang Setyembre twenty-four, twenty twenty-five. Patuloy naman ginagawa ang price at supply monitoring ng lokal na Consumer Welfare Office at ng D T I.
Samantala, bahagi rin ng pagtugon sa pagbaha ang paglilinis sa mga daluyan ng tubig. Naglunsad ng malawakang clean-up drive ang Sentro Parañaque sa Redemptorist Channel sa Barangay Tambo.
Mahigit thirty-nine cubic meters ng basura ang nahakot sa isinagawang cleanup operation sa Redemptorist Channel sa Barangay Tambo. Ang malawakang paglilinis ay isinagawa noong Hulyo thirty bilang tugon sa tambak na basurang naipon matapos ang sunod-sunod na pag-ulan. Sa mga kuhang larawan, makikita ang malinaw na pagbabago matapos ang operasyon.
At bilang paghahanda sa panahon, naglabas ng babala ang PAGASA tungkol sa posibleng sama ng panahon ngayong Agosto.
Naglabas ng babala ang PAGASA kaugnay ng posibilidad ng pagbuo ng bagyo ngayong Agosto. Ayon sa ulat, isang sama ng panahon ang namataan sa hilagang bahagi ng monitoring domain ng PAGASA. Wala itong direktang epekto sa Pilipinas at inaasahang kikilos patungong Japan. May posibilidad din na mabuo ang isang tropical cyclone-like vortex sa silangang bahagi ng monitoring domain mula Agosto one hanggang seven. Mababa ang tsansa na ito ay maging ganap na bagyo, ngunit maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Sa ngayon, nananatiling mababa ang banta ng bagyo sa unang kalahati ng Agosto.
At yan ang mga balita ngayong linggo. Huwag kalimutang mag-follow sa aming social media page. Muli, ako si Carmina Manalang, hanggang sa susunod na linggo.